At kailan?
Kelan 'no?
Saan at kailan?
Sabi niya next next year, eh.
Two years, two years pa.
Twenty twenty-five.
Ah, twenty twenty-five.
Hmm, twenty twenty-five.
At saan niyo balak ah, gusto? Ah,
Gusto church wedding po, eh, church wedding.
sa Baclaran ba 'to?
Pe baka sa ano, Tagaytay ata or Silang mga gano'n something.
Bakit gano'n katagal pa? twenty twenty-five pa.
Two years pa po. Siyempre ano pa, kakatapos lang ng debut, ang laki na nagastos ko sa debut. Ano pa, siguro ipon konti para ano, para okey lahat nung sa kasal, para bongga, gano'n.
Ilang karat yung engagement ring? Ilang karat yung engagement ring?
Wala po, ano lang 'yun, sa ano lang po 'yun, Divisoria po.
<laughs> Totoo, Divisoria ba yan?
<laughs> Joke lang. Hindi sa binili ko po 'yun sa friend ko.
Pinag-ipunan mo na.
Hmm.
Inutang mo, pinag-ipunan mo.
Hindi naman po. Ano, nasa pera talaga, nakaano na siya, nakatabi na siya talaga para dun. Kaya 'yun.